Hello everyone! Welcome to forty-eight Sinulog di Kabankalan Festival Celebration. This is Mang Elfrey, ODIVAJ T V. Please subscribe. Maayong buntag, maayong adlaw mga Bisaya. Ako gali si Mang Elfrey, ang proud Ilonggo nyo nga amigo nga taga diri sa Himamaylan, Negros Occidental. Yes mga tropa, I'm proud Bisaya, Ilonggo. Pero mas prefer ko na magsalita ng Tagalog para naman sa kapakanan ng ating mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Alright, let's go! Samahan niyo ako mga kaibigan, mga tropa, tayo po ay magkwentuhan na naman. Munting trivia at kunting kaalaman ang ating ihahatid dito sa City of Kabankalan. Ayon nga sa chismis ng aking mga marites na kapitbahay, ang Kabankalan daw ay isa lamang itong barangay noong unang panahon na under ng Ilog Town or Municipality. Kabankalan derived its name from the word bangkal. Kasi nga napakadami at napakayabong ng mga bangkal trees dito sa areang ito, which was discovered and founded by Mister Leocadio Tayom of Tigbauan, Iloilo. Kaya niya itong tinawag na Kabankalan ang lugar na ito. Being a barrio or barangay under Ilog Town, Kabankalan it became a town when the Philippine Assembly passed the Act of sixteen twelve on March fourteenth, nineteen oh seven. Then, August two, nineteen ninety-seven, Kabankalan became a city, a largest city in terms of land area and a progressive, uh, city here in southern part of Negros Occidental. Compare to the first town here in Negros Occidental, which is Binalbagan, and the first ever capital of Negros Island, the Ilog Town, and today, Municipality of Ilog. At ngayon, pag-uusapan naman natin kung paano nagsimula or nag-start ang Sinulog sa Kabankalan or ang Ati-Atihan Festival. Ang Ati-Atihan ay kinikilala bilang Mother of all Philippine Festival. Kasi nga tayo mga Pilipino ay kilala sa mga maiitim ang balat at mga kulot ang buhok. Mga ati kung tawagin namin dito sa Hiligaynon or Ilonggo, at ita naman kung sa Tagalog. Nang sakupin ng mga Kastila ang Pilipinas, sila po ay dumating dito April fifteen sixty-five dito sa ating isla. Nakita nila ang halos nakatira dito ng mga tao ay mga maitim at kulot ang buhok. Kaya tinawag nila itong Negros Island. Negro means black. Pero ngayon, aba, mistiso na ang mga ita.
At ang Sinulog naman ay isang uh, ritual reenacting ng laban uh, sa pagitan ng mga natives at mga pirates. At sila po ay naniniwala na ang Santo Niño ang nagligtas sa mga natives during that battle laban sa mga pirata. Kaya itong Sinulog ay nagiging tribal war dance na rin na piniperform ng ating mga ninuno noong unang panahon. Itong Sinulog sa Kabankalan ay inspired ng Sinulog sa Cebu. At ang ati-atihan naman dito ay inspired ng ati-atihan sa Aklan. Siyempre, ang bida dito ay ang ating patron na si Senyor Santo Niño. Viva Senyor Santo Niño! Pit Senyor! And it is celebrated every third week of January. Today has grown a lot since it started in nineteen seventy-six. So hanggang dito na lang ang aking pagdadaldal. Maraming salamat sa pakikinig at panunood ng videong ito. Please pakitapos na lang panoorin ang videong ito bilang tulong nyo sa aking watch hour para tayo po ay mamonetize na ni YouTube. Thank you so much for watching. Please subscribe. Peace everyone and God bless us all. Uwian na tayo mga Lodi. Tayo po kasi ay may importante pang mga gagawin. Tayo po ay umattend lang ng first mass at after ng misa, nag-ikot-ikot tayo rito sa Sinulog Ati-Atihan Festival area. Kaso lang, hindi naman tayo makakapasok na sa mismong sentro na pagdadausan nito dahil nga ayaw nila na magpapapasok ng mga kotse at mga nakamotorsiklo. Kaya hindi na tayo nakarating doon sa mismong plaza ng Kabankalan City. Dahil nga sa maaga pa naman, hindi pa ganun kakapal ang mga tao dito sa Kabankalan City. Ang matao lang ngayon ay doon sa plaza, kung saan doon manggagaling ang dance parade na iikot dito sa area. At ngayon po tayo ay palabas na dito sa Kabankalan Mabinay Road. Kapag kumanan po tayo dyan, yan yung papunta sa Mabinay, Bais at Dumaguete, Negros Oriental. At ang sa tawid nito, yan yung New Kabankalan Public Market na nasa likuran lang ng Gaisano Mall dito sa Kabankalan City.
Ato ang mga saad kalit lang nimong giguba, wa kay sakto nga rason sa ako aron kalit lang ka nako nga mubiya. Pila ka tuig ta nga nag-uban pero nganong nabuhat nga buhawa pa ka sa ako ang kiliran. Unsa pa man imong gipangita sa una kalipay tanan na agian karon luha na lang nako ang nag-agas. Ikaw ang kalipay sulod sa akong dughan pero ngano kalit ra man kang nigawas. Dali ra kaayo nimo gibuhat nga moguba sa atong relasyon. Tawagan ka dili ka katubag kay lagi wala kay sakto kay karason.
At ito yung nasa right side natin, ito yung Gaisano Mall. Ito yung pinaka-front or main entrance ng Gaisano dito sa Kabankalan.
Nako ang tanan nga wala na ka diri sa akong kiliran. Ta ka malipayon na ka
Medyo masikip na rin ang kalsada kasi nga sa mga tricycle na naglilipana. Sa thirty-two barangay kasi na nasasakupan ng Kabankalan, halos yata lahat ng barangay mayroong terminal dito sa syudad na ito. Kaya naman gano'n na lang kadami ang mga tricycle na bumabiyahe dito sa lungsod ng Kabankalan. Ganon din ang mga nakasasakyan, mga delivery trucks, mga nakamotor. Kasi nga itong Kabankalan Mabinay Road, ito yung naging malaking gateway papuntang Negros Oriental. Dito naman kapag kumaliwa tayo dyan, tayo po ay pabalik doon sa kanilang plaza. At kung kumanan tayo doon sa triangle ng Kabankalan, yun naman yung papunta sa Kawayan area. At dahil nga ako po ay pauwi na sa amin sa Himamaylan, kaya tayo po ngayon ay kakanan. At ito na rin mismo ang daang ito, ang papunta sa Bacolod City, the city capital of Negros Occidental. Have a safe trip and have a safe ride, everyone. This is ODIVAJ T V.
Ang bawat baso ng Tang ay siksik sa vitamin C, D, and zinc.
I found this mini shelf on Shopee. It's packaged very well. Let's build it together.